Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. Mukhang mabibitin tayo for today's video ah. For today's video guys, meron kaming visitor but I cannot tell you all the details because I'm not allowed to. Charis, sasabihin ko pa rin sa inyo, huwag kayong maingay ah. Ayos ang pindot. Uunahan ko na kayo guys. Napakakalat talaga guys dahil pagising namin, yung mga diaper tinatapon lang ni Adi dyan kasi hindi niya na kayang bumangon kasi siya yung nagpapalit ng diaper ni Adu. So maaga nga akong bumangon at naabutan ko nga si Mami na nagre-ready dito sa
Kami? Guest.
Oh, Kami?
kusina.
Guest.
Oh. Kitna time they will come?
12. बाबू जाग गया है ना।
4:30.
4:30 से।
Mm.
अरे बाप रे।
No sleep.
आदू तो आया और पुप्पू इतना सारा तो ऐसे ऐसे।
Abi too. Abi.
अभी भी <laughs> दोनों साथ तो ऐसे ऐसे कर रहा है।
Same time.
तकनी चलो चलो, हम सोचे कि बाथरूम किया, मतलब ये वॉशरूम का है भारा, मतलब भारी, तो खोल रहे हैं तो पुप्पू मैंने तो दौड़ के ले गए। और वो आया था टीवी बॉक्स <laughs> कहीं बढ़िया है, साफ हो गया new.
Oh. Same brand?
तो वो फिलीपींस से लाए थे दो फिलीपींस से, तो उसमें अब थोड़ा सा है तो ये निकाल दिए।
Oh. Two.
उतना दिन से वही चल रहा था, 3 मंथ 4 मंथ, कितना दिन हो गया।
<laughs>
हाँ। 1 मंथ बाद निकाले थे आने का,
This one we jaldi finish.
मतलब है ना, तो नहीं।
Jaldi finish. Abi, me.
हाँ तो चलेगा, फिर भी 2 गो लाए थे ना, नहीं तो आपसे खरीद के लाना पड़ता है।
<laughs>
हाँ। इसमें कितना है? 200 ग्राम,
Parang 300.
300। ठीक है, ला दिए तो भारी तो था लेकिन क्वालिटी अच्छा है।
Tasty.
भाई को तो अच्छा लगता है। 4-5 आदमी है।
Non-veg nahi.
नहीं बना रहे नॉन वेज, बहुत ज़्यादा बनाना पड़ता है। अतुल अथी में नीचे ऊपर नीचे ऊपर ज़्यादा अथी करना पड़ेगा। कल नॉन वेज बना देते हैं।
Chicken meat.
Chicken है खाने के लिए, तुम्हारा खाने भर होगा।
Kata.
मतलब
New plates niya.
आखिर पता चलना चाहिए कि है डेली यूज नहीं, डर्टी हो जाता है daily use.
Di, dalhin ko dyan, lalabas ka na.
At eto na nga guys, yung mother-in-law ko, hindi ako yung nire-required magluto niyan or tumulong sa kusina kasi alam niyang hindi naman ako marunong. So ang ginagawa namin ni Adi pag umaga guys ay nagja-jogging tsaka nagwo-workout. Kaya napapansin nyo guys, may nagbabago sa mukha ko. Wala akong ibang ginagawa. Ang laki lang talaga ng pinayat ko na lalo na ng mukha ko. Kaya mapapansin nyo na, parang may something. Pero walang something guys, pumayat lang talaga ako. Kasi may mga nagko-comment, siguro may pinagawa ulit. Wala, wala po. So eto na nga guys, after namin mag-workout, naligo na kami, nag-ready na kasi may padating na bisita. Tapos andito nga sila mami sa kwarto kasi si Adi sinundo yung darating kasi nga guys ay baka maligaw kasi alam niyo ng bukid sa amin, sira-sira pa yung daan. So yung darating nga guys ay yung pamilya ng babae na baka mapangasawa ng aking bayaw. Baka pa lang guys kasi hindi pa sila nagkakasundo. Ito kasi yung unang stage nila, yung pupunta yung pamilya ng lalaki ay ng babae sa bahay para tignan kung anong klaseng bahay ang meron kami at kung anong klaseng pamilya kami. Ganito rin yung ginawa guys nung pinagkasundo yung aking hipag. Kami naman pumunta dun sa bahay, tinignan nila mami kung ano yung itsura ng bahay kasi dun titira yung anak nilang babae. So ayan nga yung nanay guys nung babae. So andito siya para i-check kung anong klaseng pamilya kami at anong klase ng bahay meron kami at kung ano yung mga ari-arian namin na meron kami, ganun, bago nila ipagkatiwala yung anak nilang babae sa pamilya namin. Ganon ang pagkakasundo dito guys. Tinitignan nila munang mabuti guys yung buong pamilya, hindi lang yung dalawang, yung lalaki tsaka babae, hindi. Buong pamilya tinitignan nila kung okay ba. So lahat yan oobserbahan nila guys, bahay, CR, doon nila mapapatunayan kung anong klaseng tao ka. Kaya sila mami guys, pag may gantong bumibisita sa bahay namin, katulad ng nakaraan, hindi nila ako pinagpapanggap or sasabihin nila na ganito suot mo, ganyan, mag-mod ay mag-traditional ka, ganyan, hindi. Sabi nila kung anong natural ko, naturalesa ko, hindi ko kailangan magpanggap na traditional. Kung ano ako, yun lang yung aakto ko. Ganun din sila para walang miscommunication guys, walang expectation na mabubuo. So kung ayaw nila sa amin, ayaw. Kung gusto nila sa amin, gusto nila, ganun yun guys, ganun kadali. At pagkadating nga nila guys, ay wala naman kaming papel ni Aditya doon, puro matatanda nandun. Andito rin kuya ni Adi kasi hindi pa siya pinapatawag. Tapos may dala pala silang tsokolate para kay Ado at Afi. Si Afi naman infant, so para sa amin to ni Ado guys. Pero kay Ado lang yan kasi hindi naman lang nagcho-chocolate na masyado. So ayun nga guys, tapos ito nga oh, niloloko si Mami, may paganyan-ganyang tray pa siya kasi nga may bisita. Tapos ang nag-uusap kasi guys, naghiwalay yung lalaki, yung tatay ng babae, tsaka Yung tatay ni Adi. So, tas puro lalaki sila doon. Tapos yung nanay ni Adi, tapos yung nanay ng babae, tas yung tita ni Adi, ganun, magkakasama, magkahiwalay, nag-uusap sila. Kasi sa baba guys, yung mga kalalakihan, ang pinag-uusapan niyan, yung magiging gastos sa kasal, ganun. Kung paano ba magiging set up, yung paano yung kita ng mag-asawa, ganun guys, yun yung pinag-uusapan nila. Tsaka kinikilala kung anong hobby, ganun, kung magpi-fit ba, ganun. Tapos ano, yung mga babae naman, yung dalawang nanay, ang pinag-uusapan niyan guys, kinikilala nila isa't isa. Kung masungit ba siyang biyanan, ganon, yun yung tinitignan. Kasi naalala ko, nung time ng hipag ko, tinitignan ni mami kung mabait ba yung nanay nung mapapangasawa nung hipag ko. So yun yung, parang, basta syempre si mami yung makakasama nung anak niya na babae habang buhay. So tinitignan nung nanay kung mabait ba si mami. Si mami naman sobrang bait naman. And makikita niya naman sa akin na wala akong sindur, naka-modern dress ako. Mapapansin mo kung anong klaseng biyanan yung biyanan ko. Kaya parang ano, sabi nga ni mami, parang yung nanay, gusto yung gustong gusto. Ang sabi daw sa kanya nung nanay, iayos niyo naman yung pindot niyo guys ha. Please lang, nagmamakaawa ako sa inyo. Ang ganda-ganda ng kwento ko dito. Pag naiisip ko yung mga daliri <laughs> niyo, napapapreno ako eh. So, as of now guys, ano pa din, umalis sila ng question mark kung push or hindi. Kasi pag-uusapan pa yung, magmi-meeting pa yung pamilya ng babae kung push ba, kung ano yung mga naobserbahan nila sa bahay namin, sa pamilya namin. So, as of now, wala kaming idea. Pero meron na sa dulo ng video na to sabihin ko sa inyo guys kung ano, kasi tumawag sila ulit. Parang after 2 days, tumawag sila. So, ayun nga guys, sabi ng nanay ng babae, yung babae daw na mapapangasawa ng bayaw ko, nakita yung mga picture ng bayaw ko at gustong gusto daw yung bayaw ko. Ganun guys. Kaya lang, tawag dito, may issue. Kasi yung nanay ni Aditya, ang kailangan naman umuo dun sa babae. Parang kailangan magustuhan naman ng nanay ni Aditya yung babae bago kami umuo. Parang sa kanila, okay na. Push na guys sa kanila. Pero sa side namin, hindi pa. Kasi hindi pa namin nakikita yung babae. Kasi hindi pa nila dinala yung anak nilang babae. Kasi ganun yun guys. Unang step, magulang sa magulang muna. Tapos pangalawang step, yung babae naman, tsaka yung lalaki magkikita. Tapos pag nagkita sila, ang sunod niyan step guys, kung gusto, mag-uusap sila, sila lang dalawa sa isang kwarto, ganun. Sa next step guys, eh, nakakakilig yun guys. Kung aabot sila sa next step, abangan nyo guys. Kasi alam ko, tumawag na ulit. Itong video na to pinapakita ko guys, ay next day na to, nag-move on na kami guys. <laughs> Parang ano, kasi tumawag ulit yung tatay ng babae na magkikita daw sila, push daw na magkita. Kasi parang, syempre puro magaganda siguro sinabi nung ano, ng pamilya nila about sa pamilya namin. Kaya sabi, push daw, dadalhin daw nila yung anak nilang babae dito sa bahay namin guys. So makikita namin siya siguro sa mga susunod na araw. So abangan nyo!
<laughs> Ako'y kinikilig, guys. <laughs> Kinikilig yun. Akala mo siya yung ikakasal. Pero kasi guys, ang ganda ng babae. Sobrang ganda ng babae, guys. Sobra talaga. Ano, clue lang, mahaba buhok niya. Tapos yung, alam niyo yung mahabang buhok na medyo curly-curly. Sobrang payat. Tapos hindi siya ganun katangkaran. Matangkad pa din ako, guys. Tapos hindi siya maitim, guys. Ano siya? Ano, moren. Alam niyo yun, guys. Yung medyo ano lang, sakto lang, hindi siya maitim. Tapos ano, guys, basta ang ganda niya. Tapos isa din siyang guro katulad ko. Ayun. Tapos, ang kanyang, ano, focus ay English, 'di ba? Tapos, ano siya dapat, radio announcer. Parang ganun, guys. Basta, ako, sabi ko na, basta yun, guys. Basta, maganda siya talaga. Kaya gusto din siya ng biyanan ko. Kaya gusto namin siya makita sa personal. And excited kami, pero tingnan natin. Kasi pag na-push to, guys, ang kasalan ay mangyayari ngayong taon din. So meaning, hindi kami uuwi. Dapat November, uwi na kami. Pero di kami uuwi kung kasal ng bayaw ko, guys. At by the way, papunta pala kami ng abroad nila mami. Tsaka ng kuya ni Adi. Mag-abroad kami, guys. <laughs> Abangan niyo yung vlog ko na yan. Kasi nakabook na kami. Kasi kailangan nga namin mag-exit every 90 days. Kailangan namin mag-exit sa India. So, nag-book kami ng ticket palabas ng India. So, sinama na rin namin yung nanay at kuya ni Adi kasi para masaya, di ba? Tsaka para may tagabuhat kami. Tapos, guys, syempre nagtatanong kayo, gusto ba ng kuya ni Adi na yung nanay niya namimili? Guys, sobrang <laughs> ano niya, sobrang cool niya. Tinitingnan ko nga siya, eh. Parang wala siya talaga kasi sabi, may jowa ka ba? Wala daw siya jowa. Yung ate din, ganun din ginawa sa kanya, may jowa ka ba? Kasi kung may jowa kayo na lang, wag na tayo magpakahirap maghanap, di ba? Pero wala talagang jowa, pinagkatiwalaan niya yung nanay niya, guys. Tapos alam niyo ba, ang totoo niyan, sa online niya nakikita. Tapos siya din yung sumasagot sa contact, guys. <laughs> Siya rin namimili. Kasi guys, may mga website yan sila ng mga naghahanap ng mga mapapangasawa. Tapos pag nagustuhan niya yung babae, sinasabi niya sa mama niya tsaka sa papa niya na, "Mama, ito nga pala, may nagko-contact sa atin, ganito yung trabaho niya, ganito yung itsura niya, nagpasend ako ng picture, ganyan, ganyan." So, ano siya, binibigyan siya ng will mamili. Hindi sa pilitan, guys. Yung parang kasi, katulad ng nasabi ko sa ate niya, nung nila Adi, anong tawag dito, yung parang binibigyan sila ng karapatan ng magulang nila, mamili pa rin. Gayon. Kaya lang hindi talaga sila nagjojowa. Hindi kasi sila pinalaki na ganun eh. Tsaka yung environment dito, guys, hindi uso yung boyfriend-girlfriend. So parang sa utak nila, ayun na talaga yung ano nila, yung kapalaran nila. Kaya pag dumating na yung panahon, hindi na sila, alam niyo, nag-iinarte. Tapos ito pala guys, tinamaan kami ng kidlat. Yung kwarto namin tinamaan ng kidlat. Sa susunod na vlog ko na explain, i-elaborate. Tapos guys, tinamaan din yung buong community namin ng ipo-ipo. Nawalan kami ng kuryente. Ayan no, nagkakagulo sila. So ayun nga, yung nakaraan guys, tinamaan ng kidlat.
Ay, basta explain ko sa inyo next vlog, masyado na tong mahaba. Or bitin pa rin kayo. Bitin pa rin kayo? Ako yung sasagap muna dito ha. Eh kung nakaabot ka naman dito, baka gusto mong mag-like, comment, tapos i-share mo na din. Tapos i-follow mo naman yung page namin.